Hello guys! Welcome to my channel! Nandito ako ngayon sa bahay ng aking best friend, Kumare. Birthday niya kasi ngayon. Kami ang unang bisita. Dapat mamayang dinner pa. Ito. Kanyang specialty, palabok.
Inagahan.
Itong kasama ko si Aga. Ito. Punta natin si Maring Joy sa loob. Busy-busy ba? Nagluluto. Wait lang. Ito po ang ating celebrate. Nasaan na si mami mo? Saan na si mami mo?
Ando po sa loob po.
Mars! Nasaan ka na? Mars!
Mark!
Kaway-kaway ka! Happy birthday!
Hello! <laughs> Talaga naman dito talaga.
Ang ano to, ipapost ko to sa YouTube ko.
Talaga natin ano.
<laughs> Yan po ang aking best friend, Kumare. Yan po. Ako pa lang ang kanyang first na bisita.
Bisita.
Kasi po, dapat the dinner. Kaya lang, may lakad ang inyong lola. Kaya, ako ang nauna dito. Ito po, busy-busy pa.
Talaga naman. Aray ko.
Oh.
Na ano naman ako.
Tingnan niyo man yung kanyang dress, oh. Bigay sa kanya ng kanyang...
Ayaw ko nga suotin kasi haba pa eh, oh.
Oh, maganda eh, oh.
Haba pa eh. Ayaw niya na ipahubad eh.
Talagang pang ano eh, pang birthday talaga eh.
Eh, sabi ko sayang, madudumihan.
<laughs> Eh, pag nandun yan, madali namang linisin yan. O, Mars, dito mo tayo sa labas. Ano pa lulutuin mo?
Wala na naman akong ano.
Miles, happy birthday!
Thank you, pare Koy.
<laughs>
Mata kasi lagi.
Mamaya, babalik uli ako, Daddy, pagka maagang natapos yung meeting.
Sige na, balik kayo. Kasi mamaya.
Eh, susundin ba ako, Daddy?
<laughs>
Yeah.
<laughs> Ba, ang bait mo, ah.
May mga order si ate kanina, mga ano, may mga sushi, bake mac, iba yung mga ano.
Oo. Teka.
Pagdating ko dun.
Daddy, kumusta yung palabok?
Ay, masarap po.
<laughs> Salamat naman, matabang pa nga timpla ko eh.
Ito po ang specialty ni Maring Joy. Ayan. Ayan, kanyang.
Basta bumalik kayo mamaya ah, hintayin kita.
Mars, anong wish mo sa birthday mo?
Na mawala na yung hika ko, yung mga nararamdaman kong ano, para makagora ko.
Eh, love life.
<laughs> Tsaka hindi, sana ang ating mundo eh maging mapayapa at mawala na yung ating kinakatakutang pandemya na to, yung COVID na yun.
Love life. COVID. Oo nga eh. Hindi tayo makagora-gora tuloy eh, no?
Oo, kaya nga eh.
Kasi nakakatakot, di mo alam kung sino ang ano, infected eh, no?
Oo. Naiinggit much ako sa ating mga kabatchmate na nakakagala sila, pero ano, oo, malalakas kasi mga ano nila, mga katawan nila.
Oo nga eh. <laughs> Malalakas ang mga loob nila eh. Immune system. Eh ako, takot din naman ako eh.
Hindi katulad ko, hindi pang bahalad-bahalad sa mga ano.
Kaya matapos din yan.
Oo, kaya nga eh.
Kaya sinusunod ko naman yung mga anak ko pag sabi, "Mama, wag ka mama muna, wag ka munang umalis," ganyan, ganyan.
Mm.
Sige.
Ako, hindi ako binabawalan nito. Yung dalawa ko nagbabawal sa akin, sa totoo lang.
Mm.
Yung dalawa.
Kaya nga.
Ito si Daddy, nako, yung pa nagsasabing, ba't ka sumama?
Mm. Eh ako naman, sabi ko naman nga kung gusto ko,
Mm. Mm.
magagawa ko naman eh.
Mm.
Kaya lang siyempre, iniintindi ko rin yung mga kasama ko sa bahay na, oo.
Oo. Marami kang kasamang apo dito eh. Mars, kain ka din, oh.
Sakit na, mali mata ko.
Mm.
Sige na, busog pa kasi ako, kumain ako ng ano.
Masarap, Marge.
Ay, salamat naman.
Mamaya, balik ako pagka ano ha, pag natapos yung meeting. Promise.
Promise yan ha, para mamaya darating sila eh.
Oo, oo, okay. Okay.
Mas maano tayo. Mas ma...
Ah, may nagdala pa ng ano, ng ibang putahe.
Oo, nag-iyaw sila.
Oh, yan, yan, yan.
Oo, ayan.
Oh, bangus.
<laughs>
<laughs>
May hipag mga ano ko dito.
Bigay ni Hipag. Mas dami mong halaman dito ah.
Bayaw ko ba? Bayaw up yung... Ayan na, may mga plantita na rin ako.
Plantitas ka rin ba?
<laughs> Bago-bago pa lang.
Ayan. Itong kanyang house. Maluwang kasi ang kanyang bakuran kaya pwede talagang magtanim ng mga halaman.
Ay, hindi ko natanggal pala yung bag na yun dyan.
Eh, may pagka-green thumb pa naman tong aking kumare. Lahat ng itinanim niyan ay lumalago, lumalaki.
Ito, niligaluhan ako kanina. Mga kumare ko, binigay lang ito.
Magtanim ka kaya ng pera.
Ito, niregalo.
<laughs> Ay.
Di ba mahal daw ito pag malaki na to. Niregalo niya kanina. Si Maring Marie.
Ganda niyan.
Oo.
Uso nga nakawan ng halaman ngayon eh.
Gilalas.
Di ba si Maggie nga nag-post pa.
Taga-partida. Kaya binigay lang niya kanina yan. Kaya puro kalat lang din eh. Baka
Yan. Kanyang mga halaman.
Si Joshua kasi dito pinapakain yung baboy niya eh. Sabi ko, magpakain dito yung baboy eh.
Yan ang kanyang libangan dito sa bahay.
Kaya nga, pinakakain niya kung saan talaga to si Joshua eh.
Ayan. Yan po ang kanyang hardin.
Talaga naman.
<laughs>
Andun pa, mare ko sa harapan, ayun pa oh.
Ayan. Oo.
Maliliit lang.
Uy, may sili pa oh. Bell pepper. Ginto ngayon ng mga ano, gulay. Ayan, ganito kasi kaluwang ang kanyang bakuran.
Yun ang bahay ni Malu, pare.
Yan.
Ginagawa na yun.
Ayun, ito sa baba. Ito po ang bakuran ni Maring Joy.
Ayun ata yung motor ng poso mo ah.
Ha?
Yung ba yung motor ng poso mo?
Oo, yun yung posto ko dito dati. Linipat ko doon.
Ito pa ang mga
Ano,
gawang halaman ni Marekoy.
Nakakatakot na minsan gulat na gulat ako dyan sa boga na yan.
Hindi ko nga lang alam mga pangalan nitong mga halaman na to. Mars, alam mo ba itong mga pangalan ng halaman mo na to?
Yan. Nag-ikot-ikot pa. Usi-usi ng mga halaman. Alam ba mga pangalan ng mga plants mo na to? Ayan. Alam mo ba mga pangalan yan? Ako hindi rin eh.
Eh, hindi ko alam mga pangalan yan.
<laughs> Ito, ano ba to?
Mga bigay-bigay lang.
Palmera? O yan.
Oo, mga bigay-bigay lang sa akin yan.
Ayan. Ito. Alam ko rin to eh. Kaya lang, hindi ko alam pangalan.
<laughs> Bamboo, ano yata to, bamboo, ano?
Bamboo, ano?
Basta swerte rin daw yung halaman na yan.
Ito, ano to?
Hindi ko alam. Basta marami akong alam. <laughs> Marami akong hindi alam.
<laughs>
Mga binigay lang.
Yan.
Mga binigay lang yan, hindi ko alam.
Oh guys, comment kayo kung ano sagot doon. Hindi namin alam itong mga halaman na to eh. <laughs>
Sa pare, Nina nga, di ba, ninakawan pa ng halaman ba?
Doon sa amin, ano eh.
Ito ang kanyang alaga.
Asa ba to?
Hindi, alam mo yung
Ito naman yung kanyang ampon.
Ay, nanganak na.
Nanganak na.
<laughs>
Isa lang inampon niya ngayon. Ilan na yung kapalit, oh. Oh. Black and white.
Nanganak na.
Suplado kaya ata, doggy ah.
<laughs> Oo, nako, maldita nga yan eh.
Anong pangalan nito? Ah, maldita. Naku, delikado. Pagmamaldita. Ayan, meron pa pala sa loob ito.
Nasa loob, ayan, nasa loob na. Nasa loob ng...
Ito namang nasa loob niya.
<laughs>
Ito yung kanyang banga ng kayamanan. Ito. <laughs>
Ito yung ginawa ko. Sabi ko, o ngayon mahaba na. O, di ba? Yung ginawa ko, kaldero-kaldero.
Ay, parang Ipe. Happy birthday <laughs> sa sweetheart mo. <laughs> Anong tawag diyan?
Ano niya? Eh, bamboo rin. Bamboo, oo.
Bamboo ano rin? Ah, parang ano ba yung money tree na tinatawag?
Mango Eh, ando sa labas yung money tree. Yung potos, yun na money tree, yung potos.
Alin?
Yun o, meron din ako sa labas. Kaya lang, hindi ko pa mailabas, mabigat kasi.
Christmas na Christmas na.
Kaya ganyan, tinuro mo na yung akin. <laughs> Eh, yung Mango Bravo na naukit.
Wow, ang laki nga. Ako po.
Ito, eh, yung Mango Bravo.
Ito.
Tatlong patong ah.
Ito, ano? Oo nga.
<laughs> Ginawa ni Malo kagabi yan.
Anong oras siya tulog?
Kasi madilim eh. <laughs>
Iilaw ba itong aking ano?
Sabagay mamaya, baka mag-vlog yung ano mamaya, pagkat yung tropa, ilalabas ko yan.
Ayan, oh. Ay, may ilaw na, oh.
<laughs>
Ayan, oh. Yan po ang kanyang cake na ganyan, gawa ng kanyang <laughs>
Ayaw pakabog eh.
Ayan yung Mango Bravo ko.
Ito yung Mango Bravo.
Hindi siya kasi gaano nakatikim daw nung ano.
Naukit yata. Naukit yata ito.
Oo, naukit nga eh.
Ayan,
Mahirap pag may mga bata eh.
<laughs> Yan nga tamo, kaya hirap namin.
oh.
Laging pag ano may kalat, laging hindi kinadudukot yung may madudukot dyan eh.
Ayan. Kaya kung magpapagawa kayo, ay kontakin nyo lang <laughs> si kumare ko.
<laughs> Ayan ako, tinanong.
Ay, ilan?
Ayan, anim. <laughs>
Ay, oo nga. Ano nga.
Diba, ang dami.
Yung isa dyan, meron si Maring Merna, ipangako ko kasi yun.
Oo.
Yan yung mga yan, may mga may-ari na kaya sabi ko.
Black and white lang yung, ay, yung isa ay, masungit yung isa na yon, yung gray. Ito yung gray, inano ko kanina. Ba, tinatahulan ako?
Ayan, <laughs> tapang yun.
Oo. Matapang.
Ayan. O, di ba?
Mm.
Oo,
O, tapos may kuting, ayan, sa inaanak mo daw yung kuting na yan.
Oo. Ito.
Ako.
<laughs>
Ayan.
ano mo na kaagad for adoption yung mga tuta na yan.
Meron na may-ari kasi ayoko nga wala akong
Dadami ng dadami yan.
Mm.
papakain.
Guys, ito yung paligid ni Maring Jojo.
Mga taga ano to.
Malawak na kabukiran dito sa Muson.
Tara na, mi.
Pastol Muson. Pauwi na kami. Atin pa ako ng meeting sa work.
Tara, mi.
Mars! Una na kami ha.
Basta mamaya promise ka, balik ka.
Happy birthday! Oo, pag ano, babalik ako pagka maagang natapos yung meeting. O, sige. Wish ka na.
Basta mamaya.
Ganda-ganda mo ngayon.
Ay!
<laughs> Ihahanap kita ng jowa.
Salamat. <laughs> Talaga naman.
<laughs> Ako baka marinig akong tetet.
Naku, tigilan mo ako. Hindi, yan ang hindi pwede.
Batukan ako ni tetet. <laughs>
Oh, sabi mo ito isang tungkol.
Oh, sige, salamat.
Ano, tawag sini.
Oo, sige, bye-bye.
Ang tawag ito, tigilan mo yung ganyan.